Ayan, isang mapagpalang araw sa inyo mga katanim. Nagbababa po rito ng buko sa ating munting bukid. At nililinisan nila ang taas. Nakahakot na ho ng isang hakot ng buko yung barang. Alis na ho kanina. At nandito pa ho sila ngayon sa isang lugar ng ating lupa na kinukuhanan nila ng buko. At habang sila ay nagbababa ng buko, nakiusap na rin po ang inyong lingkod, ang kontrabidang magsasaka, na pakibaba na rin ang mga niyog. Ayan. Andun po sila. Atin ho silang pupuntahan ngayon para makita ninyo kung papaano nagbababa ng buko. Atin pong inipon din yung mga nilaglag nila na niyog. At dito ho natin inilagay sa medyo malinis na. Ayan ho mga katanim. Ayan, nakikita ninyo. Ganyan ho kung hakutin ang buko. Ayan, batang bata pa ho yan. Ilang taon ka na, Brad? O, 16. Napakasipag. Ganyan ho dito sa probinsya, sa bukid. Talagang kailangan magsipag. Kasi kung hindi ka magsisipag, walang kakainin. Ayan po. Ayun. Umakyat na. Andun na po siya. Para hong Spider-Man. Ayan. Atin hong pupuntahan para makita ninyo mga katanim ang pagbababa ng buko. Hindi lang siya makita masyado dito, gawa ng wala po tayong ano. Ayan, kasalukuyan po niyang nililinisan. Nililinisan yung taas. Ayan. Mga katanim, makikita ninyo na nasa taas po, para hong Spider-Man. Ayan, medyo malabo nga lang ho ang kuha. Ayun, binaba na ho yung buko. Ayun. Ganun lang ho kadali sa amin hong Spider-Man. Spider-Man Buko Man. Ayan po. Andun ho siya sa taas. Ayan ho ang tali. Tinawag ho ang assistant tagatanggal ng pangkawit sa buko. Toy, ilan taon ka na, Toy? Ha? O, 11 years old, pero kumikita na. Ganyan po dito sa probinsya. Dito sa aming munting bukid. Sila ho yung ating taga-baba ng buko at saka niyog.
Yon, 11 years old naman po yon. Hindi po yan ano, child labor. Sadya pong tumutulong sa magulang itong mga kabataan na ito. Ayan po. Siya po ang tagatanggal ng kawit dun sa sako, sa tali. Siya din ho ang nagtatalas para ho malinis yung buko. Ayan po. Toy, okay lang na ano, nakuhanan ka ng video? Ha? Papadala lang natin sa ano. Yan. Ganyan po ang ginagawa sa buko. Anong pangalan mo, Toy? Huwag mong bibigay yung tunay mong pangalan. Yung alias mo lang. Palayaw. Ano palayaw mo? Ha? Ha? Dagul. Ayan, si Dagul. 11 years old. Napakasipag. Yung iba, pa cellphone-cellphone lang. Pero si Dagul, yan. Gumagawa ng ano, diskarte para kumita. Ayan po. Ayan. Ayan po. Tamang tama, makikita ninyo. Ayan, pinapakita ho ng kontrabidang magsasaka kung paano ho mabuhay dito sa bukid. Kasi ang inyong kontrabidang magsasaka, walang pera. Ha? Ang mapepera, itong mga masisipag na ito. Mayabang lang ho ang ano, inyong kontrabidang magbubukid. Ayan, umakyat na naman si Spider-Man sa isang puno. Ayan, kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway, kaway-kaway. Hindi makakaway kasi nakakapit ho siya sa puno. Pag umalpas, delikado. Ayan, ikakabit ho niya yung kanyang... Dito tayo pepesto. Ikakabit ho yung kanyang ano, sinturon. Sinturon de bakal. Yan. Yan, kasalukuyan hong nililinisan ho yung taas para lalong mas dumami ang bunga ng nyog. May makuhang buko. Ito ho ay isang buwan at kalahati. Minsan ay kada buwan kinukuhanan ho ng buko. Pandagdag na rin ho, pambili ho ng bigas ng inyong kontrabidang magsasaka. Pambili ng bigas, pangbaon ng mga bata. Yan ho. Pambigas-bigas ho natin yan. Kaya pagka ho tayo na nakawan ng ano ng niyog o buko, eh medyo masakit rin ho sa atin. Ayan, nililinis po yan. Yan. Tinatanggalan ng mga palapa. Binabawasan para mas lalong gumanda.
Yan nga ho pala ang ating Spider-Man Bukoman ay si Eric. Ang pinakamasipag na mangakyat ng buko sa balat ng lupa. Palibasa ho, lima ang asawa ho niyan. Hindi lang ho yung niyog ang inaakyat, pati ho katawan ng babae inaakyat niyan. Ayan, ngingiti-ngiti siya sa taas. Ayan. Ayan ho mga katanim. Tandaan niyo ho yung pagmumukha na yan. Huwag niyong palalapitin sa inyong mga anak na dalaga at siguradong makakalawit niyan. Ayan, tinatanggal niya. Ayan. Pati mga uyo. Ganyan ho kasipag si Eric, ang ating Spider-Man Bukoman. Ayan, hindi lang ho masyadong makita mga katanim kasi maliwanag po dun sa taas. Ayan, panoorin na lang po natin siya. At itinatago rin natin ang kanyang identity. Baka ho marami pang mga kababaihan na nabingwit nito. Hindi lang ho yung lima. Ayan, ayan po si Eric the Spider-Man Bukoman. Lahat ho ay panganay ang anak niyan. Yan, tatandaan nyo ho yung pagmumukhang yan. Yan, ngiti muna. Kaway-kaway muna dyan. Yan. Mamaya, artista ka na. Ayan po ang ating Spider-Man Bukoman na walang sinasantong puno ng nyug. Kahit na gaano kataas, nakapwesto man yan sa tagilid ng lupa. Inaakyat niya ng pabaligtad na uuna ang dalawang paa pataas. Pagka naman pababa ay una ang ulo. Ulo ho sa baba. Yan. Yan, kitang-kita ngayon kung paano umakyat ang Spider-Man. Yan. Yan ho ay nag-aalpas kamay pa. Dalawang kamay pagka ho nandyan na. Yan, sa taas. Mag-aalpas kamay ho yan mamaya. Makikita ninyo, mga katanim. Yan. Yan. Kinakabit lang ho kanyang sinturon di bakal. Ayan, nag-alpas kamay na. Bigla hong nahulog. Nahulog yung palapa. Sige po. At naistorbo na ho sila. Diyan na ho muna kayo. Oras na ho ng tanghalian. Wala pa ho kaming sinaing. Baka naman. Bye-bye.